Handan, China. Sumugod ang mga pulis sa Agricultural Bank of China, isa sa pinakamalaking bangko sa China. May nakapag-report kasi na nawawalan sila ng malaking pera sa vault at ito ay nagkakahalaga ng 51 million Chinese yuan o katumbas na mahigit $7 million o halos 35 million pesos sa pera natin. Ang ipinagtataka ng mga pulis ay wala namang forced entry o bank robbery na naganap. Kaya ang hinala nila ay inside job ito. Dalawa ang pinaghinalaan ng mga bank employee at ito ang dalawang vault manager nila. Kaya ikinasa ng mga pulis ang manhunt operation dahil hindi na rin pumasok ang dalawang ito. Dahil ang mga ito ay nagtago na at nagtangkang tumakas. Sino ba ang dalawang ito? Ano ang ginawa nila? At nahuli ba sila? Iyan ang alamin natin sa JP Amazing Stories. Alamin natin ang kwento ng isa sa pinakamalaking nakawan na nangyari sa China noong 2006. At ang mastermind ay si REN XIAOFENG. Umpisa na natin. October 12, 2006, Handan, China. Merong isang bank manager ang dinemote dahil sa mga violation niya. Ang bank manager na ito ay si REN XIAOFENG. Dahil sa demotion na ito, ang sweldo niya ay binawasan din. Siyempre, ayon din sa naging posisyon niya. Ang posisyon niya na kasi ngayon ay siya na ang humahawak ng cash withdrawals ng vault. Ang problema niya, may anak at asawa siyang sinusuportahan. Ang asawa niya kasi, simula nung nanganak ay hindi na muna nagtrabaho. May binabayaran din siyang renta ng bahay. Nakatira kasi sila sa business district ng Handan, China, kung saan walking distance lang siya sa trabaho niya. Kaso ang lugar na ito ay mataas ang cost of living, kaya ang renta ng bahay ay napakataas din. Kaya nung dinemote siya, para siyang pinagsakluban ng langit dahil ang unang pumasok agad sa isip niya ay ang mga bayarin niya. Noong alas 5 na ng hapon, uwian na ng mga empleyado. Si Ren ay bagsak ang mga balikat, tulala lang at panay ang buntong hininga dahil buong araw niya dinibdib ang pagka-demote sa kanya. Hindi niya alam kung paano niya sasabihin sa asawa niya ang pangit na balitang ito. Pagkalabas niya ng bangko, dumiretso siya agad sa isang lottery booth at ito ay gawain niya halos araw-araw. Bumibili siya ng scratch card sa lottery booth na ito 3 times a week. Nagbabaka sakali na manalo siya. Ang kinagandahan sa kanya, madalas naman siya nananalo sa scratch card na ito. Pagkatapos niyang bumili ng scratch card, ay dumiretso na siya ng bahay. At dito niya na sinabi sa asawa niya ang pangit na balita. Medyo napaluha ang asawa niya sa balitang ito. Kaya sinabi ng asawa niya na magtatrabaho na din siya. Pero tumanggi si Ren dahil maliit pa ang anak nila at ayaw niyang ipaubaya sa ibang bata. Sinabihan niya ang asawa niya na gagawa siya ng paraan para makaraos sila sa araw-araw.
Pumatak ang alas 9 ng gabi. Binuksan niya na ang TV dahil inaabangan niya ang draw ng lottery. Inilabas niya ang ticket niya. Binola na ang numero. Isa-isa lumabas ang numero at nakita niya parehas ng nasa ticket niya. At siya ay nanalo nung gabing yun. Tuwang-tuwa sila mag-asawa. Pero ang napanalunan niya ay katumbas lang naman ng 50,000 pesos sa pera natin. Hindi naman kalakihan. Pero nung gabing yun, may nabuong maitim na balak si Ren. Sinabi niya sa sarili niya, tutal siya naman may hawak ng vault ng bangko, hihiram siya ng pera sa vault at ibibili niya ng mga scratch card. Take note, hindi niya sinabi sa sarili niya na nanakawin niya dahil syempre pampalubag ng konsensya. Kaya sinabi niya sa sarili niya, hihiramin niya lang naman at ibabalik niya rin naman. Ang gagawin niya kasi, kukuha siya ng pera sa vault tapos bibili siya ng madaming scratch card. Sa isip niya kasi, the more ticket you buy, the more chances of winning. At pag manalo siya sa scratch card, ibabalik niya na yung exact amount na kinuha niya sa vault. At yung pera matitira ay yun nang ibubulsa niya. Magandang plano, sabi niya sa sarili niya. October 13, 2006. Kinabukasan, pumasok siya na masigla, hindi katulad kahapon na hindi maipinta ang pagmumukha. Dumiretso agad siya sa vault at chinek ang mga pera. Nakita niya na sobrang dami ng pera. Kaya pagkukuha siya ng konting halaga ay hindi naman mahalata at hindi naman madalas mag-audit ang branch nila. Kaya ayos na ayos ang plano niya mamayang gabi. Ang ginawa niya, kinausap niya ng palihim ang dalawang security guard at isa pang vault manager tungkol sa plano niya. Dalawa kasi ang vault manager at dalawa ang susi ng vault. Ang pangalan ng isang vault manager ay si Zhang. Hindi mabubuksan ang vault kung hindi gagamitan ng dalawang susi na ito. Kaya napilitan siya na isama ang isang vault manager sa plano niya. Sinabihan niya mga ito na maghahati sila sa mapapanalunan nila. Sinigurado niya na hindi sila mabubuko dahil maliit lang naman ang hiramin nila. At sa di inaasahan, kahit kabado si Zhang at ang mga security guard ay pumayag sila. Noong gabing iyon, ang mga empleyado ay nag-uwian na. Nagpaiwan si Ren at Zhang dahil may mga i-check pa daw sila sa vault. In short, mag-overtime daw sila. Ang guard naman ay chinek ang buong bangko kung may mga naiwan pang empleyado. Nang masigurado niya na wala nang ibang empleyado, pinuntahan agad ng guard ang CCTV room. Dinisconnect niya na ang mga CCTV para hindi ma-record ang gagawin ni Ren. Si Zhang naman ay para naging lookout sa labas. Nang magawa na ng dalawa ang toka nila, si Ren naman ay dumiretso na sa vault at dala-dala niya ang black na duffel bag. Dito niya linagay ang 100,000 yuan o katumbas ng 12,500 US dollars o mahigit sa 625 pesos sa pera natin. Dali-dali nang lumabas ng bangko si Ren at Zhang at naiwan ang dalawang guard. Hindi na nagpatumpik-tumpik ang dalawa at agad silang bumili ng 20,000 yuan na halaga ng tickets. Ito ay katumbas ng 100,000 pesos sa pera natin. Dumiretso agad sila sa bahay ni Zhang habang hinihintay nila ang draw ng 9 p.m. Isa-isa nilang ni-scratch ang mga tickets. Lumipas ng oras at 9 p.m. na. Binuksan na nila ang TV at nag-umpisa na ang pag-draw sa bola. At nang matapos na ang pagbola, inisa-isa nila ang ticket kung may tumama ba. Sa kabutihang palad, nanalo sila ng jackpot prize na nagkakahalaga ng 100,000 yuan. Tuwang-tuwa sila dahil maibabalik agad nila ang pera sa vault.
Lumipas ang isang linggo at na-claim na nila ang 100,000 yuan na napanalunan nila. Dali-dali nila binalik ang 100,000 yuan sa vault. Ang natirang 80,000 yuan ay pinaghatian ni Ren, Zhang at ng dalawang guard. Tig 26,000 yuan sila Ren at Zhang o katumbas ng $3,600 o 180,000 pesos. Yung natira naman na 48,000 yuan ay pinaghatian ng dalawang guard. Easy money sabi nga nila. Walang nakahalata sa mga katrabaho nila. Malinis na malinis ang nangyari. Kung sa iba yan, first and last na nila gagawin yan. Pero ibahin nyo si Ren. 5 buwan ang lumipas at ito ay March 2007. Ang isang vault manager na kasama ni Ren na si Zhang ay nagpalipat na ng branch. Ang pumalit sa kanya ay si Mao. Si Mao ay sabihin na natin ay game sa lahat ng bagay, kaya mabilis sila nagkasundo ni Ren. Isang araw, kinausap ni Ren si Mao tungkol sa plano niya. Sinabi niya kay Mao na manghihiram sila ng pera sa vault at bibili sila ng scratch card sa mga lottery outlet. Ang mapapanalunan nila ay paghahatian nila. Nang marinig ito ni Mao, medyo kinabahan siya na may halong excitement dahil kahit paano, kailangan niya rin ng ekstrang pera. Pero syempre, andun pa rin yung nervyos. Kaya sinegundahan ni Ren ang sabi, "Huwag kang mag-alala dahil nagawa na namin ito 5 months ago at malaki ang pinaghatian namin. Wala naman nangyari masama. Kaya ano, go ka?" Kailangan kasi isama ni Ren si Mao sa gagawin nila dahil siya ang may hawak ng isang susi. At sa di inaasahan, excited na sumama si Mao sa plano ni Ren. March 16, 2007, 5 p.m. ng hapon at uwian na ng mga empleyado. 2 araw ang lumipas pagkatapos ng pag-uusap nila. Nagsabi sila sa mga katrabaho nila na mag-o-overtime sila. Kaya naiwan si Ren, Mao at dalawang guard. Alam na ng mga guard ang gagawin. Pinuntahan agad nila ang CCTV room at dinisconnect ang mga CCTV. Ang isang guard ang naging lookout. Si Ren at Mao naman ay agad dumiretso sa mga vault para kumuha ng 50,000 yuan o katumbas ng $6,500 o 325,000 pesos sa pera natin. Dali-dali nilang linagay sa bag at agad silang lumabas ng bangko. Dumiretso agad si Ren at Mao sa iba't ibang lottery vendor para bumili ng scratch card. Ginawa nila ito para hindi magduda ang tindahan ng mga lottery ticket. Nang makabili na sila, dumiretso agad sila sa bahay ni Mao. Binuksan nila ang TV at pinanood ang pagbola sa mga numero. Tiningnan nila ang mga card at kahit isang card ay walang tumama. Aray, napakasakit Kuya Eddie. Kinabahan si Mao. Pero sinabihan siya ni Ren, "Huwag kang mag-alala. Kukuha ulit tayo ng pera bukas at bibili ng card. Sigurado na yan mananalo tayo." Mula March 17 hanggang March 29, 2007, araw-araw nila ginawa ang pagkuha ng pera sa vault at binili ng mga scratch card. Kaso lagi sila natatalo. Mananalo sila pero napakaliit na halaga lang.
Akala kasi ni Ren kung madami kang bibili ng scratch card ay mas mataas ang chance na manalo ka. Kaso hindi ganun ang scratch card. Siyempre nakadesign ang scratch card na kahit bumili ka ng maraming card ay sigurado mas madami ang talo kaysa panalo. At sa ganoong paraan, kikita ang lottery company. Umabot ng kinuha nila sa bangko na tumataginting na 33 million yuan o $4.3 million. Ganito na kalaki ang nakuha nila sa halos kalahating buwan na pag-ooperate. Nananalo sila pero 20,000 yuan hanggang 50,000 yuan lamang. Hindi sapat para maibalik ang kinuha nila na 33 million yuan. April 1, 2007, nabalitaan nila Ren at Mao na bibisita next week ang matataas na officer at auditor para mag-inventory at audit ng pera. Dito na sila kinabahan dahil kung hindi nila masolusyonan ang pera na wala, sigurado tapos ang karir nila. Sigurado makukulong sila o pinakamatinding parusa ay ang death penalty. Dito na kinausap ni Ren si Mao na kailangan para mabawi nila ang nawala nilang pera ay kumuha pa sila ng malaking pera sa vault para bumili ng madaming scratch card. At kung papalarin, baka mapanalunan pa nila ang jackpot at dito nila mabawi ang mga nawalang pera. Ito na ang huling alas nila para makawala na sa problemang pinasok nila. Kaya nung gabing iyon, ganun ulit ang ginawa nila. Hinintay nila makaalis ang mga katrabaho nila, dinisconnect ng guard ang mga CCTV at si Ren at Mao ay kumuha ng 18 million yuan o $2.3 million. Ang total na nakinuha nila ay 33 million yuan plus 18 million yuan. Ang total ay 51 million yuan o nagkakahalaga ng mahigit $7 million o 35 million pesos sa pera natin. Dito na sila bumili ng mga ticket sa iba't ibang lottery vendor. Hindi ko ma-imagine kung gaano karaming ticket ang binili nila. Sobrang dami nun. In-scratch nila ang mga card buong magdamag na halos dumugo na mga daliri nila. At sa wakas, nanalo sila. Kaso 98,000 yuan lang. Patay na, sabi nila sa sarili nila. Imagine ninyo, nanalo lang sila ng 98,000 yuan. Eh ang nakuha na nila ay 51 million yuan. Kaya no choice na sila kundi tumakas na sila parehas mula sa batas. Dahil ilang araw lang ay malalaman na ng bangko at mga pulis ang ginawa nila. Buti na lang may natira pang 3.9 million yuan at ito ay pinaghatian nila. Nag-usap din sila na tumakas na. 3 araw ang lumipas at bumisita na mga matataas na officer ng bangko. Dito na sila nagulantang sa ginawa ng dalawang vault manager. 3 araw na din hindi pumapasok si Ren at Mao. Dali-dali namang hinuli ng mga pulis ang mga gwardya. Nagkaroon na ng manhunt operation ang buong kapulisan. Binalita agad sa TV at radyo ang nangyari. Pinakita sa TV ang picture ni Ren at Mao at merong 200,000 yuan reward money kung sino ang makakapagturo sa kanila. Samantala, si Ren at Mao ay tumakas na. Si Mao ay bumiyahe papuntang Beijing, China. Kaso may nakakilala sa kanya dun, kaya nahuli siya. Si Ren naman ay nagtaxi papunta sa isang liblib na probinsya ng China. Hindi niya kasama ang kanyang asawa at anak. Nagtataka ang taxi driver, bakit nanginginig sa takot itong taong ito? Tapos may hawak pang mga bag at yung isang bag ay may lumalabas na cash. Si Ren naman ay patingin-tingin sa paligid kung may mga nakasunod na pulis at ito ang napansin ng taxi driver. Nang makita ni Ren ang isang bentahan ng sasakyan, agad naman niya pinahinto ang taxi at binayaran nito. Pero hindi alam ni Ren, kinontak na ng taxi ang mga pulis dahil hinala niya may ginawang illegal ang pasaherong ito. Si Ren naman ay bumili ng isang brand new na sasakyan in cash, kaya nagulat ang mga agent ng sasakyan dahil nakalagay pa ang cash sa isang black na bag. Hindi alam ni Ren, magiging lead ng mga pulis ang mga agent na ito. Tinrive na agad ni Ren ang sasakyan papunta sa isang paupahang apartment at umupa siya dito. Binayaran niya agad ang hinihinging deposit at advance ng landlord. Medyo duda din ang landlord kay Ren dahil ang itsura ni Ren ay magulo ang damit at buhok. Hindi pa nag-aahit at patingin-tingin sa paligid na akala mo natatakot kung may nakasunod. Pero hinayaan na lang ng landlord dahil nagbayad naman ng cash ito. Nang makapasok na si Ren sa loob ng apartment, agad naman siya nagpahinga. Akala niya matagumpay ang pagtakas niya. Kumain siya at nanood ng TV at agad nakatulog dahil sa pagod. 3 oras ang lumipas, may sumipa ng pintuan at tinutukan si Ren ng mga pulis. Nagulat siya sa takot. Dito na nahuli ang mastermind na si Ren. Ang mga guard na kasabwat ay sinentensya ng 5 taon na pagkakabilanggo, habang si Ren at Mao naman ay nagmamakaawa na sana babaan ang sentensya nila.